Nagdesisyon na ang aktres at dating child star na si Isabelle de Leon na tuluyan nang iwan ang Pilipinas at manirahan na sa Amerika. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, ipinaalam ng aktres sa kanyang mga supporters na mas pinili niyang manatili na sa U S sa kabila ng mga kaguluhang nangyayari roon. Moving to the U S A for good, I am selling all my clothes. Ilan daw sa mga ito ay ginamit niya sa mga ginawang teleserye at pelikula. Marami ang nalungkot sa naging desisyon ni Isabelle na sa U S na manirahan for good, pero may mga nagsabi naman na kung feeling niya ay mas magiging masaya at kontento siya sa Amerika ay tama lang ang ginawa niya. May isang netizen naman ang nabahala sa gagawin ni Isabelle, "Congrats on moving to America for good. If you can hold off or delay it until twenty twenty-six, I would advise it due to the current events at political landscape going on." Ang tinutukoy ng netizen ay ang nakakabahalang sitwasyon ngayon ng mga ibang lahing naninirahan sa U S dahil sa mga pagbabagong kautusan ng Trump administration. Ang sagot naman ni Isabelle hinggil dito, "It is chaotic right now but too late, I've been here four years now." Wala namang nabanggit ang aktres kung saang lugar sa Amerika siya maninirahan ng matagal.